Hindi ko maintindihan. Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Ito ang linya na tumatak sa isip at puso ko. Di ko kasi mawari kung bakit sa kabila ng pagmamahal na kayang ibigay ko, nawawala pa rin sa buhay ko yung mga taong pinapahalagahan ko. Hindi ko ugali ang magloko at lahat ng hindi nila gusto, sinusunod ko. Ano ba ang mali? Ano ba ang mali sa akin? At lagi akong naiiwan. Ano ba ang kulang? Parang di nyo man lang ako maipaglaban man lang. Ano ba ang ayaw nyo? Sabihin nyo para mabago ko. Ano ba ang problema? Bakit sa kabila ng pagmamahal at pagiging tapat ko, nagagawa nyo pa rin na iwan ako? Mali ko nga ba talaga? Ang gusto ko lang naman kasi, eh masubukan kung hanggang saan nyo kakayanin ang pagiging tupakin. Gusto ko malaman kung takot ka pa talaga na mawala ako sa'yo. Kaya minsan pinagtatabuyan ko kayo. Pero naghihintay lang naman ako ng isang sorry at lambing mo. Pero hindi. Na hindi mo nga nagawang lingunin ako na parang pakiramdam ko minsan na hinihintay mo na lang pala na ika'y pakawalan ko para makaalis ka na ng tuluyan. Kaya eto, eto ako. Mag-isang naglalakbay sa kawalan, gulong-gulo ako. Kasi hindi ko maintindihan. Sabi nila, huwag ako magmadali. Huwag ako maging atat. Huwag ako maghabol. Atat? At magmadali? Kailan ba ako nagmadali? Oo, gustong gusto ko na na makahanap ng iba kasi hindi nyo alam ang pakiramdam ng mag-isa. Hindi nyo naiintindihan ang pakiramdam ng mag-isa. Nasasabi nyo sa akin yan kasi may kasalukuyang mahal kayo na iba. Maghabol? Di ko ugali maghabol. Pero kung may tao man akong binabalik-balikan, eh dahil sa mahirap nang siyang pakawalan. Hindi madaling humanap ng bagong mamahalin. Oo, marami diyang iba ang tanong. Mahal ka ba?
Mahal mo ba? Nasubukan niyo na ba ang pakiramdam na para kang pinagkaitan ng tadhana? Yung pakiramdam na wala kang karapatan na sumaya sa iba. Yung tipong wala ka namang ginagawang masama pero parang pinaparusahan ka. Yung pakiramdam na uuwi ka sa trabaho, magfe-Facebook ka lang kasi wala namang nag-aalala o nagpapahalaga sa'yo. Yung pakiramdam na akala nila ang saya mo, na ang swerte mo, pero hindi nila alam ang lungkot na nadarama mo at ang lungkot, lungkot mo. Yung tipong ang daming gustong magmahal sa'yo, pero di magawa kasi di natuturuan at may sariling utak pag puso na ang taya. Oo, may mga kaibigan ako. Pero iba ang dulot ng saya nila sa saya ng dulot ng taong mahal mo talaga. Yung maghihintay lang. Hanggang kailan ba? Hanggang kailan nga ba? Hanggang kailan ako magluluksa sa pagiging mag-isa? Hanggang kailan ko iindahin ang lungkot na dulot? Sana, sana dumating na yung taong takot na maagaw ako at takot na mawala ako. Di yung puro ako na lang yung natatakot na baka maiwan lang ulit ako.